Malapit na pala yung birthday ni ate. Kaya sabi ko sa kanya, samahan niya akong bumili ng regalo. Gusto ko sana sa mismong birthday pa niya to.
Ka.
Kaso nga lang hindi ko alam kung anong pipiliin ko dito. Kaya nagpatulong na nga lang din ako sa kanya kung anong gusto niya sasakyan. Kung ako nga lang din yung papipiliin, gusto ko sanang iregalo sa kanya itong Jimny.
Yan. Yung gusto. Ka.
Kaso nga lang hindi ako ipipili mga guys. Maaga nga akong gumising ngayon para bumili ng regalo. Malapit na kasi yung birthday ni ate. At ito yung regalo nga na to, ito yata yung pinakamahal na iriregalo ko.
Te.
Pero worth it naman kasi si ate na may riregaluhan.
Ayaw.
Ayaw nga daw niya yung ganong regalo. Lalo na may sasakyan pa din daw kami nagagamit.
Pero.
Pero sabi ko sa kanya, tingin muna kayo baka magbago yung isip niya. Simple lang din kasi si ate.
Kaya.
Kaya yung pambibili ko na lang daw.
Dali.
Dalhin ko na lang daw sa mas importanteng bagay. Pero sabi ko sa kanya, bahala ka dyan. Bago nga kami tumingin ng sasakyan, kukuha na nga muna kami ng lisensya.
Yan. Siya.
Nagpatulong na din pala kami sa tropa namin na si Kaberk kasi alam daw niya kung saan kumukuha ng lisensya. May student license na din naman kami.
Siya.
Kaya yung non-pro na yung sunod namin na kukunin ni ate.
Kaya.
Malapit lang din pala yung Capitol sa amin. Kaya makalipas nga ng ilang minutong pagbabiyahe, nandito na din kami. Nung nakaraang araw pa nga dapat kami kukuha.
Nung
Kaso nga lang nagkasunod-sunod yung mga lakad kaya ngayon lang din nagkaroon ng oras. Ang dami nga pila ngayon sa loob.
and kaya
Kaya panigurado medyo magtatagal kami bago matapos.
marami
Marami rin kasing proseso bago makakuha ng lisensya. Kaya habang naghihintay, shout ko na nga muna sina ate sa vlog.
ilang
Minuto nga lang din yung paghihintay, nakaupo na din kami. At dito nga lang din kami nagtagal kasi dito nga sa area na to, dito namin hihintayin matawag yung mga pangalan namin.
at
Kapag pala kukuhanan ka na ng I D dito, wala daw dapat reaction.
wala kaya
Kaya kung mapapansin nyo, sobrang seryoso din ako dyan.
pagkat diretso
Katapos ko nga makuha na ng picture, diretso naman kami sa second floor para makapag-take ng exam.
at
Dito nga sa taas, makikita mo yung mga karatula. Kaya kapag marunong ka na mag-drive, kailangan alam mo din yung mga sign na yan.
kaya kailangan
Kasi yan yung mga makikita mo sa daan.
pagkat naku
Tapos nga namin makapag-exam, kuha na din namin yung lisensya namin.
kaya
Diretso na din kami sa pupuntahan namin. Pero bago kami magtingin ng sasakyan mga guys, ko na nga muna si Nanang.
pupuntahan
Malapit nga daw siya sa mall ngayon.
at
Kakatapos lang mag-grocery. At sa mga tita ko nga, siya sa mga pinaka-supportive sa aming mga pamangkin.
isa kaya
Kaya shout out kay Nanang. Halos mag-aalauna na pala to ng hapon.
kaya
Naghanap na nga muna kami ng malapit na kainan para makakain na.
tabang inisip kaya
Kumakain nga ako mga guys, isip ko na kung saan kami pupunta. Kaya binilisan ko lang din sa pagkain.
magkakalapit
Kakalapit lang din pala dito yung mga nagbebenta ng mga sasakyan.
kaya nakakatawa kasi
Mabilis lang din kami nakarating. Nakakatuwa nga si kuya. Kasi kinikwento niya sa akin yung mga nagawa ko ng vlog.
kaya pagpasok
Kaya shoutout kay Kuya Guard. Pagpasok ko nga sa loob, etong pulang sasakyan na nga yung bumungad sa amin.
at het kaso eh eh kaya
Eto nga yung territory. Ito yung dating gusto kong sasakyan na bilhin. Nga lang five-seater lang to. Gusto ko pang first car. Yung para sa pang family talaga. Kaya yung sasakyan ko din talaga ngayon yung napili ko. Kung papapiliin nga daw siya, ito daw isa sa mga gusto niya, yung Raptor.
het yung
Marami ka daw kasing malalagay. Tsaka sobrang ganda din talaga ng interior niya sa loob. Tingnan nyo naman, sobrang ganda mga guys.
tignan
Hindi yung ate ko ha, loob ng sasakyan.
hindi yung
Chot! Top of the line na din siya.
kaya
Kaya heto rin sa mga choices namin.
kaso kaya
Kaso nga lang sobrang laki nito. Mahihirapan din kami kung saan siya ipapark. Pero yung pinaka first choice din talaga namin, makahanap na nga ng sasakyan.
ay yung kaya
Kaya dumiretso na din kami sa kabilang store para makatingin pa ng iba.
ba kaya to
Nakita ko nga itong matagal ko ng pangarap. Kaya bigla din talaga ako napahinto. Sabi ko nga kay ate, ito na lang yung bibili namin. Para kung sakali, pwede ko pa siya magamit.
at
Palit na lang din kami. Sa kanya nga na nga lang yung sa akin.
ken
Ito na lang yung sa akin. Chot! Pero sa mga kotse nga, etong Civic yung feeling kong bagay sa akin. Ay gusto ko pala.
ang ganda
Ganda din kasi ng interior niya sa loob. Para medyo pa sports car na siya. Tapos kapag sasakay ka na nga dito, seatbelt ko yung sa leeg mo.
isi
Ay dito pala sa baba. Pero kapag usapang kotse nga, hindi ko masyadong gusto yung kulay puti. Kaya sabi ko kay kuya kung meron pa silang ibang kulay dito. Sa pagtatanong ko nga mga guys, parang ako yata yung magbe-birthday. Chot! Pero gusto din talaga ni ate yung Civic mga guys. Shout out ko na nga din pala yung mga estudyante na nag-O J T dito. Grabe mga guys, sobrang dami nilang stock ng mga sasakyan dito. Ay siguro nung umulan nga ng mga sasakyan, dito din talaga bumagsak. Pero swerte pa din naman ako kasi nung umulan ng kagwapuhan, yun yung mga nasalo ko. Chot! Ang dami nga nilang stocks ng mga brand new na sasakyan dito. At dalawa na nga lang din daw yung available na gusto kong sasakyan. Ay gusto pala ni ate. At eto nga yung Civic. Ang ganda nga ng kulay niya sa labas. At sobrang ganda rin ng interior niya sa loob. Ay kapag ganito nga yung sasakyan ko, baka bukas lang din, baka tatlo na yung jowa ko. Chot! Pero wala naman ako karapatan magdesisyon dito. Kasi di naman para sa akin yung bibilin ko. At para nga kay ate. Eto pala yung pangalawa nilang kulay, yung kulay pula na Civic. Ang ganda nga din ng pula. Para lang din siyang laruan sa personal. Pagkatapos nga namin makatingin ng mga kotse, diretso naman kami dito sa huling store na pupuntahan namin. At eto nga isa sa mga choices na gusto kong bilhin na sasakyan, yung Jimny. Pahirapan nga sa paghahanap ng gantong klaseng sasakyan. Kaya sobrang benta din talaga. Pero kung akong papapiliin mga guys, yung gusto ko nga ang kulay ng Jimny, yung dark o kaya yung light green. Maganda din kasi itong gamitin, lalo na kapag namamalengke ka lang ng bawang at saka sibuyas. Chot! Pero syempre kahit gusto ko to sasakyan, yung masusunod yung gusto ni ate. Kasi siya yung magbe-birthday. Next month na din naman yung birthday niya. Kaya sabi ko sa kanya may ilang araw pa siya mag-isip kung gusto niyang gantong regalong sasakyan. Kasi sa totoo lang, sobrang deserve din niya yung gantong klaseng regalo. Kasi kung hindi dahil din sa kanya, hindi niya siguro kilala si Chawot. Ayun lang. Bye-bye!